Nasa listahan pa rin daw ng mga kandidato sa 2016 elections si Senadora Grace Poe. Yan ay kahit pa tuluyan nang binasura ng COMELEC ang kanyang Certificate of Candidacy sa pagkapangulo. Binigyan naman ng 5 araw si Poe para umapela sa Korte Suprema. And tanong, Mart, paano siya makakaapela? O makakaapela kaya siya kahit holiday na?
Nako.
Narito ang report.
5-1 ang naging boto ng COMELEC en banc sa petisyon ni Attorney Estrella Elamparo para ipa-disqualify sa 2016 election si Senadora Grace Poe. Si Chairman Andres Bautista lang ang pumabor dito kay Poe. Nag-inhibit naman si Commissioner Christian Robert Lim dahil dati niyang kasamahan si Elamparo. Sa petisyon naman ni na Senador Kit Tatad, Professor Antonio Contreras at Dean Amado Valdez, 5-2 ang boto. Sina Chair Bautista at Commissioner Lim ang pumabor kay Poe. Apat na issue ang tinalakay sa dalawang petisyon kasama na ang mabibigat na issue ng residency at pagiging natural-born citizen ni Poe. Ayon sa COMELEC, may 5 araw ang kampo ni Poe para makakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Pero dahil holiday, sa Lunes pa makakapagsumite ng mosyon ang kampo ng senadora sa Korte Suprema. Kung ma-deny, hihirit na rin daw sila ng status quo ante order o yung ibabalik ang sitwasyon sa puntong wala pang desisyon na inilalabas ang COMELEC. Tanong naman ng kampo ni Poe, bakit hindi pa pinag-isa ang mga disqualification cases?
Bakit po kami ginaganito? Sobra na po kami kaawa-awa. Sabi niyo nga po eh, unli, unli na po yung pinafile sa amin ng mga disqualification.
Sa panayam naman ng News 5 sa Senadora, pinuna nito ang timing ng pagpapalabas ng desisyon sa nalalapit na Christmas break ng mga taga-Korte Suprema. Giit naman ng COMELEC, inagahan na raw nito ang desisyon.
Gusto naming ilabas kaagad para nga magkaroon ng pagkakataon ang kampo ni Senator Poe na dumulog sa Korte Suprema.
Muli ring binanggit ni Poe ang iba pang inihain niyang ebidensya na isinantabi ng COMELEC.
Tatlong bagay lang po yan. Tatlong letrang T. Tirahan, transcript ng mga anak at tax identification number na malinaw na malinaw po na labis pa po sa 10 taon ang aking pananatili dito sa ating bayan.
Sinimulan na ang pag-load ng pangalan ng mga kandidato sa Election Management System at kasama pa rin daw dito ang pangalan ni Poe. Pero kailangan agad madesisyonan ng Korte Suprema ang mga apela ni Poe lalo't sisimulan na sa January 26 ang pag-imprenta ng mga balota. Umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.